Alright guys, for today's video, magandang umaga, magandang gabi sa lahat. Dahil summer ngayon guys at uh, hindi masyadong malamig sa labas. So mangahoy tayo sa sasakyan natin ng pyesa dito sa may uh, uh, Katayan guys. May konting sira kasi yung sasakyan ko kaya dito ko na lang sa Katayan na uh, kahuyin para makatipid ako. So ayan, ang dami-daming sasakyan. Sa dami-dami ng sasakyan, hindi na alam kung saan tayo makapunta. twenty-seven? Asan twenty-seven? Ah, dara, dara. Sige, sige, kuha lang to siya. Kaya ako sa ning i-confirm. So, kay wala man tayo kapat og kuan. Wala tayong mabiling, wala tayong pambiling brand new. So, bibili lang tayo ng mga luma. Mga lumang ano, mga lumang pyesa. twenty-seven may Ford Focus. thirty-one ang was. Ay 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 ay. Ayun oh. Ayun, ipang U P U P lang yung mga sasakyan oh. Ayan. Oh. Ayun, malakapal-kapal ba to? Ah, wala na rin. Nastada na rin. Sayang. Sayang. Hmm, kakahuyin natin ito. Itong buong to. Yung rotor disc na yan at saka <clears throat> brake pad. Brake pad at saka caliper. So, manipis na. So, proceed tayo sa ibang number twenty-nine A. twenty-nine A, meron pa rin twenty-nine A. Yeah, putik. twenty-nine A. forty-nine.
Ayaw kuan na kay.
Mayong buntag sa tanan. Mangahoy na punta. Mangahoy na puntag pisa. Ay, ay, ay.
Gastado na po ni.
Ah.
Murag gastado na po. Ano, pang winter. Pang summer na lagi oh.
Oh, pwede pa.
Hmm?
Pwede pa.
Ah, pati na kay Grim. Ah, wala na. Parehas sa gyapon. Bro. Ano bro?
Sensor.
Ya, te.
Hello guys. Hindi na oh. Ah. Hello yan yung pobre.
Asa na layo pa sa ha?
Ambot do rito ato.
Magbulbul to ron.
Mutawag ra man to pag kuan kinahanglan.
Ang tawag ro siya?
Oo.
Yate, lahi man nga klase ning ano may cover.
Sensor may kinahanglan nimo.
Naa man dre.
Abay na model.
Di pa pwede kuha sa laing model.
Ora ni kay nahuot man eh.
Ah, gitabangan ko sa kong amigo. Ah, way. Ka bayad ko McDo niya.
Aw. <laughs> Sobra pas McDo.
Atay.